maghatid tayo ng regalo kasi nga hindi kami nag-attend misa nung birthday kasi uh, ano pinalitan yung venue so ayun ito. kaya hindi kami naka naka-attend kasi may pasok ako noon tapos late na kasi natapos yung ano ni Zach, yung laro niya sa sa Zacor kaya hindi kami naka-attend so ihahatid na lang natin siya i, leave the right I, I think so. okay, I'm going to I, mm -hmm. so I can't leave. What, mm -hmm. if, what, what am I supposed to do? Wow. Does she like that? Alright, guys, we the... yeah, yeah. yeah. okay. oh, um, sure to get to get What get to ng ka, Magdadala din ako kay Duday. So, yung nanay ni Duday yung mm -hmm. Ay, ang cute oh. Ayan. Bigyan natin si Duday ng Bigyan natin siya ng karyoka. Tapos, nagay natin ng ating So, ihahatid namin ni Zach Ayan, tapos ito yung Ito yung karyoka So, dalawa lang ang bibigay ko kay Duday Kasi siya naman yung Kakain, so Ayan, oh Ayan, oh O, oh, diba? Ang karyoka ko Ibigay ko na lang ng ganyan Okay Alright, Zach, let's go. Tapos, ito, ihatid it ko kay Arvin. So, tatlo kasi si Arvin. So, Ayan, natin na natin yung ating karyoka. <laughs> That's yours today! Okay, Ayan, ang cake na binigay ni Duday. Binigyan kami ng cake. <laughs> kasi kami yung hindi pumunta sa birthday. Tapos meron din palabok. Ayan, ang palabok ni Duday. After this, we going to show you ah, something very sad spot. Ayan, oh.